Good day mga sounds, konting tips. Ayan. Dapat yung mga processor natin mga ka-sounds ay naka-E B R dahil lang mga ito ay maselan. Eh, dati yung isa ko, branded pa naman na mixer ano, nasira. So sayang. Kaya kailangan naka-E B R ng maliit na wattage na naman ang consumption nito. Kahit yung maliit na E B R lang, ito medyo malaki na to para sa ganito. Pwede na to sa power amp. Pero kung ano lang kaya nyo na maliit, pwede na yan. At least protektado talaga yung ating mga gamit ano, sa pagtaas baba ng kuryente. Kasi hindi nga yan stable, kaya sila nasisira. Dito, hmm, pagkatapos ito gamitin, ipapasok ko na naman sa karton dahil maalikabok. Ayan, isa pa yung alikabok. Pag maalikabok yung gamit mga ka-sounds, diyan nasisira yung ano no, ang gamit kasi magkaroon ng moisture yan, diyan nag-umpisa ang kalawang sa alikabok na yan. Kaya kailangan malinis din ang ating gamit. So yan na mga ka-sounds, salamat!